Magandang buhay! For today's video ay gagawa tayo ng masarap na pika-pika at masarap na merienda para sa inyong mga kids. Very healthy at napakamura ng ating mga ingredient. Ito nga pala yung fishball na ang ginamit na main ingredient ay mushroom at isda. So mag-start na po tayo. Ayan ang ating mga sangkap: carrots, sibuyas, bawang, sibuyas dahon, at ang ating mushroom fishball. Sa puntong ito ay gagamit tayo ng food processor or electric cutter para mas mapabilis yung ating procedure. And a seconds, tapos na pong makat yung ating mga main ingredient. Sa puntong ito ay napagsama-sama na natin ang ating mga ingredient at ilagay natin sa malinis na lalagyan. Maglalagay din tayo dito ng white pepper, half tablespoon at nitong sesame seeds oil. Ito ay nagbibigay ng masarap na aroma at lasa sa ating fried siomai or fried dumplings. Maglalagay rin po tayo dito ng kaunting Knorr liquid seasoning. Same lang po sila ng sesame seeds na nagbibigay ng masarap na aroma, mabango at masarap na pampalasa. Naglagay po ako ng isang pirasong itlog at imix ito ng mabuti.
At dahil medyo sticky yung ating pagkakagawa ng ating mixture, kaya naman naglagay po tayo dyan ng 1 tablespoon ng breadcrumbs para mabawasan yung pagiging sticky ng ating mixture. Okay na, nailagay na natin lahat ng ingredient at pampalasa na kailangan natin sa ating mixture. So mag-start na po tayong magbalot. Ito yung part na medyo matagal at matrabaho, ang pagbabalot ng siomai or dumpling. Basain lamang ang magkabilang gilid ng inyong siomai wrapper or dumplings at maglagay ng kaunting amount ng ating mixture sa ating siomai wrapper or dumpling. I-push lang po ang bandang gitna at maglagay ng cheese. Pero ito ay optional lamang, naglagay lamang ako nito dahil kakain ng aking mga kids. Pero kung ayaw niyo pong lagyan, ayos lang po. So, as you can see, pinagdikit ko po ang bawat dulo or bawat edge ng ating siomai wrapper or dumpling wrapper. Hindi po ako masyadong marunong mag-fold. Ayan, sa marurunong ay gandahan niyo po. Same procedure lang po ang paggawa ko kanina ang patuloy po natin gagawin hanggang sa maubos natin yung ating mixture. Ayan, magbalot po muna tayo. Sa puntong ito ay tapos na nga po akong magbalot ng ating dumpling or siomai. Kaya naman, naglagay na po tayo ng ating mantika sa ating kawali at pinainit po ito. Kailangang mainit po ang ating mantika bago natin ilagay yung ating dumpling or ang ating siomai para po hindi po ito dumikit sa ating pan. Mabilis lamang po itong maluto kaya naman kailangan nating bantayan at laging bali-baliktarin para po parehas or pantay ang pagkakaluto. Sa puntong ito ay luto na ang ating fried siomai or fried dumpling. Masarap itong iserve pag mainit-init pa. Talaga namang malutong na malutong.
Tapos na po tayong mag-frying, kaya naman mag-presentation na tayo.
And let's start to taste test para matakam ko na naman kayo.
Meron tayo ditong homemade sweet chili sauce. Masarap na sausawan ng mga lumpia, fried dumplings, and fried siomai. Ayan, this is it, pansit. Magte-taste test na tayo. Yummy! Talaga namang nakakatakam. Masarap talaga at swak na swak pang merienda ng inyong mga kids. Paminsan-minsan hindi masama mag-experiment ng bagong mga lutuin dahil dyan tayo matututo. Kaya naman, kung bago ka sa channel ko, palangga, pa-subscribe and comment down below naman sa aking YouTube channel para ma-recognize ko kayo. Thank you so much po sa susunod na upload ulit. Yum! Kita nyo ba yan?